Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Uh, nandito ngayon ang uh, Special uh, Operation Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Ang uh, activities ngayong araw ay uh, magsasagawa ng uh, operation dito sa bus lane or uh, busway. So yung mga dadaan sa busway or uh, bus lane, yun ang mga sisitahin, mapa motorsiklo, four-wheel, at kung ano-ano pang uh, klase ng uh, motor uh, vehicle. Ang uh, first offense na lalabag na dadaan sa busway or bus lane, ang uh, first offense ay five thousand, second uh, offense ten thousand, third offense twenty thousand, at uh, fourth offense thirty thousand. Yung mga masisita or uh, mauhuli na dadaan sa busway at uh, nagtangkang uh, tumakas at nahabol ng uh, authority, ang katumbas na multa nun ay uh, third offense. Ibig sabihin nun, twenty thousand pagka nahabol kayo at nahuli. Dito naman sa kabila, uh, mayroon ding uh, team dito na maninita rin ng mga number coding na sasakyan at uh, kung ano-ano pang magagawa na violation ng mga motor vehicle. Ngayon ay uh, seven twenty ng uh, umaga. Nandito ngayon ang team sa Cubao area at yung nakikita niyong building na mataas na yan, katabi niyan ang uh, Aurora Boulevard at ang uh, direction ng mga sisitahin ay uh, going north. Yung mga sisita naman na number coding ngayon ay uh, Thursday ay uh, seven and eight. At ang uh, multa ay five hundred pesos. Yung uh, window hours naman, ibig sabihin pwede kayo magbiyahe sa EDSA between uh, ten A M hanggang uh, five P M. Pero sa Makati area, whole day na from uh, seven A M hanggang uh, eight P M. So walang uh, window hours sa Makati. Unang uh, motorsiklong dumaan sa busway.
Pangalawang uh, motorsiklo na dumaan sa busway. So ito ay doktor at uh, tatay ng doktor ang nagdadala.
Kita ko lisensya niya. Hindi po, sir. Kailangan po yung doktor ang may dala.
Si doktor lang po ang meron exemption.
Exemption.
Pero sa inyo po, sir, wala po. Ganun yun. License nyo po, ticket lang po. Babalik ko yung lisensya nyo po. Ito, bayaran nyo sa bayad center o kaya sa bukas.
Itong paghuhuli sa busway, so kino-confirm muna dito sa cellphone dahil uh, nandito yung uh, video. Ayun. Ayun. Ito pa, meron pa. Oh, kumakaway. Meron pa. Kung talagang uh, dumaan nga talaga ang naturang sasakyan sa busway bago tikitan.
Kasi nga, hindi nga kayo exempted. Sabi ko nga sa kanya, sir.
So, ang issue ng uh, number coding, ang uh, issue dito, uh, wag na raw tikitan dahil uh, matanda na. Ibig sabihin, uh, senior citizen. Pero yung uh, applicable lang yung uh, senior citizen sa Makati area. Pero sa ibang lugar dito sa Metro Manila, ay uh, hindi applicable po ang uh, senior citizen na reason sa number coding.
Nahirapan na ako magtingin ng linya sa kabila, sir. Nahirapan na ako magtingin ng linya sa kabila, sir.
Ano ito, sir? Busway? Oo. Ayun. Ito siya. Marami nang uh, nahuling uh, number coding. Itong uh, sasakyan na nasita dahil uh, number coding ay isang uh, Grab car. So yung mga Grab car ay uh, exempted sa number coding. So hahanapan na lang ng uh, dokumento kung talagang isa nga siyang Grab car. So confirm Grab car?
Ah, P N B S.
Confirm Grab car. Sa busway dumaan. Yung naka-camouflage na nahuli kayo na sa busway, eh, uh, police.
Ayan, tumakbo! N-Max! N-Max! Ayan! Oh, ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Oops, sorry. Dumaan sa busway at uh, nagtangkang tumakas. Yan ang sinabi ko kanina. Ang uh, pagka dumaan kayo sa busway at uh, kayo ay nasita or pinapara kayo, eh, uh, at uh, kayo nahuli, ang katumbas ng multa niyan ay third offense, twenty thousand.
Para na lisensya, sir. Ah, wala kang lisensya ka, kaya ka tumatakbo.
Nawala po kasi. Pasensya na po talaga.
Naku, wala po tayong magagawa.
Ah, sige po, ano po bang mangyayari?
Eh, kailangan
I-impound.
Yon.
ma-impound yung sa motor mo.
Dumaan sa, sa busway, ang uh, dahilan kung bakit siya tumatakbo
Wala po akong magagawa.
Kaya pala tumatakbo ka eh.
ay wala siyang lisensya.
Nawala po kasi lisensya ko eh.
Tapos, nag-ano ka pa? Nag-violate ka pa ng bus lane.
So itong motorsiklo, may impound dahil uh, walang lisensya nga yung uh, driver. Ngayon kung uh, may lisensya yung uh, driver, eh yun lang, matitikitan at uh, pagmumultahin ng kanyang mga violation. Oh, ito na yung uh, tow truck na sasampahan ng uh, motorsiklo. Isa na namang uh, motorsiklo ang uh, dumaan sa busway. At uh, ito ay uh, may impound sa kadahilan ng yung uh, driver nito ay uh, walang uh, lisensya. Ang kaiba naman itong isa, yung kanina, ay uh, mas malaki ang multa dahil uh, nagtangkang tumakas. Ito naman ay talagang uh, nasita at huminto. Yun nga lang, walang uh, lisensya yung uh, driver. Ayan si Kuya, yung may uh, ari ng motor.
Dahil sa walang lisensya si Kuya, eh, plaka na lang uh, tinikitan. Sir, anong violation itong uh, isang motorsiklo? Bakit uh, ma-impound?
Ah, sir, bale, ah, dress code po rider, sir, slipper po. Gawa nga ng hindi po sila nakasapatos within sa safety driving natin. At yung pag-check natin, sir, ng ano nila, license po nila, ay student drivers lang pa pala ang dala-dala niya. Hindi naman po pwede gamitin as driver's license po ito. Tinanong ko din po, sir, yung kasama niya, ganun din po, sir, wala din po silang dalang license po. That's why i-impound muna natin pansamantala sa Tumana, sir.
Maraming salamat, sir. So, ang uh, multa nito ay seven hundred fifty pesos. Kinonsider na driving uh, without license. Plus yung uh, dress code na five hundred. So, yun ang total na babayaran nila. Plus yung uh, bayad pa nila dito sa tow truck.